Sa pagpasok ng bagong taon, pelikula ng mga batikang direktor ang bibida sa Sunday Marathon. Pelikula nina ErikMatti,
Humanda ka. Tuyog to.
Ipinakikilala ko sa inyo si Pedro Penduko.
WennVDeramas,
Guide! Eto ang anak ko. Oh!
Bagay sa'yo yung mga big girls. Tapos may volume dito.
Joke! <laughs> Binibining Joyce Bernal,
Ito para sa bayan! Tadhana, ganon.
at AugustoSalvador.
Bangon!
Yung inyo, hindi ko alam. Pero yung sa akin,
Abangan yan ngayong January. Dito lang sa P B O.